Sa C C T V ng footage na ipapakita namin sa inyo, nakuha sa hallway ng twenty-second floor ng City Grand Hotel sa Makati City noong December thirty-one, twenty twenty. Makikita nyo ang grupo ni Christine Dacera na lumabas ng room twenty-two oh nine para lumipat sa kabilang kwarto twenty-two oh seven. Time is eleven twenty-one p m. After seventeen minutes, muling bumalik bang na naman sila kasama si Christine Dacera.
How don't you know?
two fifteen a m ng January one, lumabas ulit si Christine kasama ang isang baklosh at lumipat song na naman sa kabilang kwarto. May dumating na room boylet at may dalang extra room bed. two fifty-two a m, bumalik bang na naman si Christine sa kanilang kwarto kasama isang baklosh. Sa mga sumunod na minuto, ilang baklosh ang naglabas-masok sa kwarto at lumipat song sa kabilang kwarto. three fifteen a m, lumabas song na naman si Christine at lumipat song sa kabilang kwarto. three twenty-one a m, lumabas na naman ang isang baklos sa room twenty-two oh seven at pumunta sa room twenty-two oh nine. Lumabas ang tatlong baklos at sinundo si Christine, pabalik song sa room twenty-two oh nine si Christine. four thirty-nine a m, lumabas ng room twenty-two oh nine si Christine kasama ang isang baklos at muling bumalik song sa kabilang kwarto. four fifty-two a m, muling bumalik ba ang dalawa sa room twenty-two oh nine. five oh five a m, masusightseeing niyo pa sa hallway si Christine sa kanyang kaibigang baklos. six twenty-three a m, mula sa kabilang kwarto, binuhat pabalik si Christine ng isang baklos.
Make it through, you know I always do. Of course it hurts.
seven twenty-three a m, isa-isang nagsialisan ang nasa room twenty-two oh seven.
So stop acting like it.
nine oh two a m, may isang baklos mula sa twenty-two oh nine ang umalis na rin. twelve twenty-two ng tanghali, bumukas ang pinto nila Christine at sumilip ang isang baklos. twelve twenty-three, may dalawang boylet ang kumatok sa room twenty-two oh nine at kinausap ang mga nasa loob. twelve thirty nang ilabas sa kwarto si Christine, sakay ng wheelchair, dinala siya sa klinik ng hotel bago dalhin sa ospital. Marami pang tanungin ang dapat masagot sa pagkamatay ni Christine, pero ang C C T V footage na ito ang isa sa mga ebidensyang tinitignan ng piskal sa kaso. Pero wititit pang kontento ang pamilya ni Christine, nag-aas pa ito ng iba't ibang anggulo ng C C T V footage. Kampupot, K T V News, nag-uulat.